Mga lalabs, magluto tayo ng ginisang sitaw at talong. Iwan ko, lalabs, kung ano ito, kung pakbet. Yan po ang ating baboy. Walang taba para hindi tayo lalong tataba. May bawang tayo dyan na organic. At saka sibuyas. At organic. Organic po lahat yan, mga lalabs, na mga gulay ko. Organic. Organic lahat yan from the garden. Ang aking bawang, sibuyas, talong, at sitaw at kamatis. Hiwain pa natin yan. Slice pa natin yan ang ating talong, mga lalabs. Ito po yun ay nilagay ko dati sa ref, no? Kasi hindi ko naubos luto. Tapos ngayon lulutuin natin kasi kainin natin sa lunch. Ito na po, mga lalabs. Magluto na po tayo. Ito po yung ating lulutuin, no, mga lalabs, no? Yan. Ang una po natin gagawin, mga lalabs, ay ilagay po natin ang sibuyas. Dahil ang bawang, madali lang po yan, mga lalabs, mag-brown. Onion. Onions, onions. Yan. Tapos, mga lalabs, ilagay na natin yung organic na garlic natin. From our garden. Yan po, mga lalabs, no?
Bilis lang po mag-brown. Tapos ilagay na rin po natin mga lalabs ang ating tomato. Takpan po muna natin mga lalabs para po madali madurog yung tomato natin mga lalabs. Yan po mga lalabs, parang kumukulo na. Yan. Haluin po natin mga lalabs. At ilagay na natin mga lalabs ang pork mga lalabs. Lagyan natin ng asin at paminta mga lalabs. So, ito yung paminta ko yung doon. Yan ang mga lalabs, may paminta na. Kita niyo po. Gisahin lang po mga lalabs. Hanggang sa yung katas ng pork po natin ay lumabas sa katawan niya. Tsaka natin lagyan ng tubig.
Ayan mga lalabs. Tama na yan, lumabas na. Lagyan natin ng konting tubig mga lalabs. Yan. Tapos, pag bumula yan, ilagay na natin yung sitaw at saka talong, beans and eggplant. Yan. Yan ang ilagay natin, no? Yan. Mga lalabs. Takpan po natin. Na mga lalabs, nahiwa na natin yung talong. Batang-bata pa pala, oh. Tingnan nyo. Hayaan ko lang muna dyan, mga lalabs. Kaya ito, iyanin na natin. Tingnan na natin. Kasi kahit na ilagay natin lalabs, ang mga lalabs yung ano, yung sitaw at saka talong. Maluluto na lang yan ang baboy dyan. Dahil manipis yan eh, yung pagkahiwa. Kaya ilagay na natin ang sitaw mga lalabs. Sitaw. Ayan. Ang sitaw po kasi ay matigas. Yan. Yan mga lalabs. Ilagay na rin natin yung talong natin mga lalabs para hindi umitim. Pakbet. Kulang sa sahog. <laughs> Pakbet na kulang sa sahog. Yan. Yan mga lalabs. <laughs> Mix, mix, mix. Mix it. Halo-haloin natin. Haloin natin. Pakbet na kulang sa sahog. Ano kaya tawag dito? Mga lalabs. So, yan. Sadya ko talaga <laughs> yung mahaba na sitaw yan. Sabi ko parang maiksi naman ito. Yun pala mahaba pa rin. Takpan na natin mga lalabs. Okay?
Pinakbit. Pinakbit. Basta pinakbit na. <laughs> Diba? Mga lalabs. At least may baboy. Diba mga lalabs, no? So, delicious vegetable fresh from our garden. Organic. Oh, yummy. Pinakbit, mga lalabs. Tingnan niyo mga lalabs, ang sarap. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Mga lalabs. Luto na po ang ating pinakbit. Kahit ito po ay kulang sa sahog, pinakbit pa rin po ito mga lalabs. Tingnan niyo po mga lalabs. Unbelievable. Yan. Kunti lang yung kanyang sabaw. Ganyan po ang pinakbit. Hindi po ito linaga, mga lalabs. Lagyan natin ng sili mga lalabs para may kunting anghang. Yan po, mga lalabs, ang sili natin. Red, red, red. Talaga. Yung chili natin. Chili, chili. Yummy, yummy. Pinakbit for good, <laughs> good for the tummy. <laughs> Aray ko, Diyos ko. <laughs> Luto na, oh. Ay, grabe, oh. Ganyan lang pong sabaw. Kaya hanggang dito na lang mga lalabs. Thanks for watching my vlog for today. I love you all. Mwah.